pa. Anon mong manok na ano? Bubunoon o atamanon? Atamanon. Ano yung magdakol kong? Bubunoon ka tulos ini. Madaw mangkiskis. kis-kis. Ay kung, kiss -kiss. Hmm. lang? Ah! Hindi, <laughs> kakain. Kaya rakman ni Kuku. Hansi, rinig Kaya rakman ni Kuku. Kaya yung mga pagbunoon. Kuk man. Sarunit pang tapayos na. Pagdurda ko lahat <laughs> na. apa nota ni pada kolong bono tanah si koko, hmmm, dalam petik campak pelomeng katnya dah meraih, hmmm, kis-kis gayung, gayung <laughs> pagbono, hahaha, pada kolong tangan ni. dalam <laughs> hmm. dam hmmm, gayung ayu, pagbono, ayu, ayu, <laughs> ayu, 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 Kaya nga ni binakalikot ni taataman ng tagpapadakulong niya ni. ataman tapos bono. Iyo uh. oh. <laughs> paggahuri pa. <laughs> Ulis ni na mga agi ko ni. na tulas ang toya. Dahil doon man.